Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Ako ta ini, Ka Darwin TV. Adi na naman kit yana sa pangurason kun hain maupay nga kaadlawon. Hin mga nakaagi surunod an pagparainuran. Kaya to amon abuhan, waray na tuda nakasunguhan. Nakalugar an paso yana nga adlaw. Kaya updi ak niyo pangahoy ngadto sa kagurangan. Ginkuha ko na ngani didi an sako na akon surudlan. Basi butngan kon makadamo man. Nasigay na naman ini na akon ayam, nakaruyag umupod. Paimod-imod man sin warm up bisan wara pa pamahaw. Dayon ko na ginkuha an amon sundang na matampulon. Iginbaid ko hin paluyuhan basi tumarom. Basi dultan an kakahuyan, diri an kabayutan. <laughs> Mabalik na nga pala tayo ngayon sa pagtatagalog. Niintrohan ko lang ng salita namin para malaman nyo kung ano ang aming pananalita dito sa isla. Kaya ituloy natin ang ating kwento.
So ayan, dito na tayo ngayon sa Talisay. Papunta tayo ng Magasang Rock Formation. Doon tayo maghahanap ng panggatong. Medyo mainit ngayon.
Medyo malayo nga pala ang pagkukunan ko ng panggatong. Ang ikinaganda dito ay simento ang daan. Payapa at napakaganda ng lugar na ito. At kaya, malapit na nga pala tayo.
Dito na nga tayo ngayon at magpapaalam tayo sa may-ari kung pwede dito maghanap ng panggatong. Ayan. Karamihan kasi dito ay private property at may mga nakalagay na no trespassing. Yun nga palang bahay. Tiyuhin ko nga pala dito yung may-ari. Kaya sure na papayagan naman tayo. Maupay. Ayan, walang tao. Kaya magkuha na lang tayo dito. Dito na naman kasi ako nagkukuha eh, ng panggatong. At pinapayagan din naman. Mas maaga, mas maganda lang talaga na magpaalam.
Makalipas noon ay dumiretso na nga ako dito para maghanap magpulot ng mga kahoy na tuyo. Wala akong pinipili kahit anong kahoy, basta't ito'y napakikinabangan sa aming tahanan. Malaking tulong ang panggatong dito sa amin dahil hindi kami yayamanin. Ganito ang buhay sa probinsya at ito ang aming nakasanayan. Siguro ko darating ang panahon na magbabago ang buhay namin. Ang dating nakasanayan ay maibabaling. Gamit namin panggatong, sa sunod naman ay uling. Sa mga ganitong masusukal na dako ay kailangan ninyo na magdoble ingat dahil baka hindi nyo namamalayan, ang ahas ay nasa inyong talampakan. May ibabahagi ako sa inyong isang masayang karanasan kung saan nang mga bata pa kami ay dito rin kami nagkukuha ng panggatong. Hindi katulad ng karanasan na ginagawa ko ngayon, kundi ang masasayang araw na kasama ko ang aking mga pinsan sa pagkukuha ng panggatong. Alam niyo ba kung bakit naging masaya? Kasi ng mga araw na yon ay wala pang kalsada. Tanging mga kalabaw lamang ang aming ginagamit para maghakot sa mga panggatong na aming makukuha. Kaya ang saya talaga, lalo na kung isa ka sa mga nakaranas ng ganon. At mabalik na nga pala tayo. Dito ay iniipon ko na yung aking mga nakuhang kahoy para pag-isahin at isilid sa aking mga dalang sako.
So ayan, ito nga pala yung ating mga nakuha muna. Ayan. At ilagay muna natin to sa sako.
Gusto ko lang sabihin na maraming salamat sa lahat ng suporta na natatanggap ng aking channel. Hindi ko layunin ang magpasikat. Gusto ko lang magbahagi ng aking kwento, lalo na ng mga ginagawa ko dito sa isla. Kaya kaibigan, kung bagong padpad ka pa lamang dito sa aking channel, papindot naman ng subscribe button at pahit naman ng notification bell. Huwag ka nang mag-alangan. Sige ka, hindi ka magkakajowa. <laughs>
So ayan, ito nga pala yung ating mga nakuha ngayon. At maghahanap pa tayo ng tinatawag dito sa aming palapa, karagdagan ba.
Kalaunan nga ay tapos na nga tayo at kasama ko nga pala ang kapatid ko na maghahakot sa mga kahoy nito. At ito naman ang aming gagamitin panghakot sa mga kahoy. At ayan, ready to deliver na nga tayo.
A few moments later.
At ito na nga ang before and after.